Uh, being architecture student po, kami po kasing ginagamit namin. So, nakaka-inspire lang po na kahit na uh, hindi, wala, wala siyang capability na gamitin yung kamay niya, eh, hindi pa rin siya sumuko na sundin yung passion niya as an artist po.
Sino nga ba ang hindi mapapawaw sa mga obrang ito? Take note, hindi drawing ang mapapuri at paghanga ng mga mall-goers sa galing ng isang trenta'y kwatro anyos na artist mula Isabela. Bawat napapadaan sa exhibit, napapalingon, napapahinto at napapapicture, lalo na kapag nakikita nila kung sino ang gumuguhit ng mga nakakahangang mga obra. Hindi kasi nila aakalain ang naggagandahang likhang sining ay ginawa gamit ang mga paa.
Napalingon lang po ako kasi actually first time ko lang po makakita ng ganyang artist po eh. And then nakaka-inspire lang po na pinagpapatuloy niya po rin po yung kagustuhan niya.
Amazed ako <laughs> kasi unique. Kakaiba siya, oo. Kasi nakita natin na yung mga artist usually kompleto.
Ang mga obrang ito ay likha ni Mark Agcaoili, isang P W D o Person with Disability mula sa Ilagan City, Isabela. Labing isang taong gulang nang tamaan siya ng sakit na meningitis. Mula noon, hindi na niya nagalaw ang ilang bahagi ng kanyang katawan, kabilang ang kanyang mga kamay.
Nung elementary po, uh, marunong na siyang mag-drawing uh, gamit po yung kanyang kamay. Naging valedictorian po siya nung nagtapos po siya ng elementary. And uh, eleven years old nung nagkaroon po siya ng karamdaman ng meningitis. Yun po yung nag-cause kung bakit nagkaroon po siya ng, pa, ng uh, paralysis sa kanyang katawan, hindi na po siya nakakapagsalita. Yung kamay niya is hindi na rin po niya magamit sa kanyang daily activities.
Pero hindi naging hadlang ang kanyang kapansanan sa pag-abot ng kanyang pangarap sa larangan ng sining. Inaral niya ang paggamit ng kanyang mga paa sa pagguhit at nagpatuloy sa pagpipinta. Ang mga portrait na ginawa niya ay nagpapakita ng kanyang galing at talento sa pagpipinta. Bilang isang dating valedictorian sa elementarya, nakamit din Agcaoili ang pagiging miyembro ng Isabela Artist Circle at nakilala sa kanyang live drawing demonstrations sa mga pampublikong okasyon.
Why not ipurso niya talaga yung arts na kahit wala na yung kamay niya na ginagamit niya dati, yung, yung paa na lang, which is, yun naman yung unti-unti, for more than twenty years po, sinanay po niya yung kanyang paa na gamitin sa kanyang mga likhang sining. Yung isang obra po ni Mark, like this one po, inaabot po siya ng one week. It depends upon po yung size and at the same time, yung number of heads and then yung details po ng pinapagawa po ng client. So itong mga ganito po, ang mga nasa two days lang po niya ginagawa, two to three days.
Nakamit din niyang pagkilala bilang isa sa Most Outstanding Isabela Artist noong twenty twenty, Outstanding Ilagueño Visual Artist noong twenty twenty-four at Icon of Isabela Visual Arts noong twenty twenty-five.
Ang kwento ni Mark ay patunay na ang determinasyon at talento ay mahalagang sangkap sa pag-abot ng mga pangarap kahit na may kapansanan. Ilan lamang ito sa mga obra ni Mark. Sa kasalukuyan, patuloy ang isinasagawang exhibit at adbokasiya para sa mga may kapansanan. Naniniwala rin si Mark na ang ibig sabihin ng P W D ay person with dreams. Grace Doctolero, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.